Hi! Hello! Good morning! Good morning mga kanguso! I'm back! <laughs> Ayun nga, kararating lang namin galing fish market. Of course, galing kami sa fish market pero mayroon kaming nabiling gulay. First of all, gulay muna ang ating i-reveal. Talbos ng kamuti at talbos ng alugbati. O, diba ang ganda? May dahon ng sili. And then, may sarap kaya nito. Kangkong. Ayan. Ay, grabe. Ang dami. Daming gulay. And then, mayroon din kaming galunggong. Tingnan niyo po yung galunggong namin. Oh. Ito lang. Where's my... Ang aking pusa eh. <laughs> Ang aking pong pusa ay panay ang... Mm, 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 mm. Say hi! <laughs> Miga po doy mo. Maano din siya, uy. Diyan ka lang. Saway ka. Ayan. Ang... Ayan, gumagalaw, gumagalaw, gumagalaw. Ops! Go down! Tigas ang ulo ah. Ayan o, galunggong. fifteen isang kilo. Dalawa, twenty-five po kuha ko. Pwede na. Pwede na, pwede na. Lilinisin natin. Para hindi naman ako magluluto, mga kanguso. Si Kumari naman ang magluluto. Kaya maglinis na lang tayo. Pamprito ba? Masarap kaya ito pamprito. Anyway, ito pa pala. Pakita ko na nga. Tapos, bumili din ako ng hipon sa Saudi pa eh. Gambare. Oh, di ba? Maliit lang. Isang kilo, twenty-five. Pangsahog lang namin sa ulam. Tapos, bangos. Kasi request ni Kumari. Bangos daw para sa daing. Ayan o. Maliliit lang sa pandaing lang talaga binili ko. At saka tilapiyang buhay. Ay, Diyos mio Marimar. Ayan. Tilapia, gumagalaw pa siya, oh. Natakot ako. Oh, gumagalaw. Ay, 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 laki, laki. Ayan. <laughs> Oh.
Magalaw. Kaya yun. Ay, Diyos ko Lord. Diyos mio Lord. Ayan, malinis muna tayo. Kaya yun. Kasi mamaya, may darating na customer. Dapat mag-charge ako. Hindi po ako nag-charge kasi sinamahan ko si Dayan sa fish market kasi today is uh, birthday nga niya. Actually, hindi naman niya birthday ngayon, ay Diyos pa. Kaya lang ngayon niya gagawin. Sinamahan ko pumunta ng fish market, kaya napabili na rin ako ng isda. Kasi na-miss ko tong galunggong pag piniprito. Kaya yun, oh. Diba? Ang daming isda doon. Hindi na ako nag-video doon kasi maraming tao. Baka, alam mo na. Pero minsan nag-video ako doon. Kaya lang nawala ako na. Mahirap kasi wala ka man ng taga-video. Ikaw lang mag-video, may dala-dala ka pa. <laughs> Aray ko. Tinik ako. Maano ang kamay ko kasi naglinis ako kagabi ng aking mga daliri. That's why mahapdi. Kaloka eh. Ayun.